Pare, may dapat kang malaman.
Ano yun, pare?
May bagong salta sa lugar natin.
Talaga ba?
Oo pare, ayaw mong maniwala eh.
Magkaka ng bukas ng umaga.
Sige pare, copy. Hindi. Pare, andito na yung inaabang natin. Malapit na natin itong patayin.
Sige, pre, putukan mo na.
Sige pare. One. Patok, pakak. Patay ka pare. Katapusan mo na. Pare, hostagein ka namin. Huwag kang kikilos ng masama kundi may mangyayari sa'yo. Dali natin to dito. Okay. Pare, pumunta ka na dito at bubugbugin na natin to.
Sige.
Eh, yari ka sa akin, bubugbugin ka namin. Ikaw ang salot sa lipunan. Kaya patay ka sa amin. Pakak! Pakak! Dito kita ililibing.